Ang dokumentasyon ng human rights violation, pagprotekta sa human rights at pagtatatag ng isang grassroots advisory council sa rehiyon ang mga tinalakay na usapin sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Bangsamoro Justice System Committee o C B J S. Ang detalye sa report. Sinimulan ng Bangsamoro Justice System Committee ang section-by-section deliberation sa proposed Bangsamoro Human Rights Defenders Protection Act of twenty twenty-two na nagsusulong at nagpoprotekta sa mga human rights defenders sa Bangsamoro Region. Ayon sa Parliament Bill number sixty-six, ang human rights defenders ay individual o grupo na umaaksyon para isulong ang pagsasakatuparan ng human rights at fundamental freedoms ng local, national, regional at international levels. Nakasaad din dito ang karapatan ng defenders, kabilang ng karapatan na bumuo ng grupo, utilize resources, disseminate information, advocate para sa human rights, at makipag-usap sa government agencies, non-government organizations at international organizations. Inatasan naman ng Legislative Measures and Legal Assistance Division na i-review at pagbigay ng recommendations hinggil sa documentation ng human rights violations sa kasagsagan ng Mindanao Armed Conflict at pagtatatag ng Barangay Justice System Multisectoral Traditional and Customary Laws Advisory Council.